Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.
Happy Friday, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang programang Radyo Natin Town Hall Meet. At kasama niyo po ngayon, Cheska San Diego-Bobadilla sa twenty minutes to thirty minutes na chikahan, updating at kwentuhan. Kasama niyo po si Ate Cheska at syempre isang ate din ang kasama natin ngayon, none other than Senator Imee Marcos. Sen, magandang hapon sa'yo and uh, kamusta ka?
Ay, mabuti naman nakaka-recover kahit papaano, garalgal ang boses. Ayan, naku talaga naman sa kakapasyal.
<laughs> Oo, at saka sa kakatrabaho yan eh.
Ayan, nonstop trabaho.
Non-stop trabaho.
Ayun, nonstop trabaho, naku talaga naman. Heavy duty kasi ang Pasko.
Ay, totoo yan.
Oo, talaga walang katapusan ang Christmas party, ang piyesta.
Alam mo, Sen, noong, noong Pasko pa daw, marami na yung not feeling well kasi the weather and all.
Correct.
Tapos, nag-stretch daw yan hanggang January, hanggang patapos na January, ganun pa din tayo.
Oo nga. Gano'n pa din, lahat nag-uubo, lahat may sipon, ano ba 'yan.
Oo.
Kaya mag-ingat, mag-ingat lahat ng seniors, mga babies, ingat.
Ayan. Kasama na, na kasama natin si Senator Imee Marcos every Friday. Actually, Sen, alam mo parang hindi na kumpleto yung Friday afternoon ng ating mga listeners kung hindi ka naririnig.
Naku, happy weekend sa lahat. Naku talaga naman, thank God it's Friday ang drama natin.
Oo. Oo.
Ayan.
Ngayong January, Sen, um, alam ko kung bakit ka pagod. Kasi ito yung January, kasagsagan yan ng mga festival.
Ayun. Sinabi mo pa at talaga naman, Viva Señor Santo Niño.
Nakailang piyesta ka ng pinuntahan, Sen?
Ay, nakadalawang, ah, Santo Niño ako sa Tondo at saka sa Ati-Atihan.
Okay.
Sa totoo lang, yung Tondo madrama kasi sa buhay namin yun.
Okay.
Dahil may isang taon nung nineteen seventy-two na ninakaw, pinaglaruan si Señor Santo Niño, may nagnakaw, natulog daw sa simbahan ang dalawang, ah, kawatan at kinuha yung Santo Niño.
Mm. Okay. Oo. Nakitulog na nga, nanguha pa.
Nakitulog na, nanguha pa, napakasalbahe talaga. Tapos nag-umpisa ang bagyo, forty-five days walang tigil ang ulan, bahang-baha ang Tondo, miserable lahat ng tao, nagkasiraan ng bahay, wala, nagkakagulo na.
Mm.
Yung nanay ko nagpapanik, sabi niya, "Dahil sa Señor Santo Niño pinaglaruan ninyo."
Mm. Oo.
Nagwawala siya, naghahanap siya all over the place.
Mm.
Inikot niya, pinapunta lahat ng mga pulis ng tatay ko. Die hard kasi, deboto talaga ng Santo Niño yung nanay ko kasi taga Leyte.
Mm.
Eh, yung Santo Niño naglanding sa Leyte 'yan.
Ah. Correct, okay.
Ayun, sa wakas nahanap din sa isang kanal, putol yung kamay, yun ang una.
Ano ba naman yan?
Oo, yung kamay muna ng Santo Niño. Tapos dun sa isang pawnshop ba yun, yung globe, kasi ginto, eh.
Mm.
Ay, oo, yung ginto.
Ah, yun ang binenta nila.
Tapos binenta rin yung ulo, yung ulo dinala sa antique shop.
Mm.
Ayan, sinuyod ng nanay ko sa Mabini.
Grabe naman. Oo.
Ayun, naka nakita. Sa wakas naibuo. Alam mo ba, milagro, tumigil ang ulan, hindi lang sa Tondo, sa buong Metro Manila hanggang sa Central Luzon.
Mm.
Nung nandun na yung Santo Niño, naibalik sa simbahan ng Tondo, aba'y tumigil yung ulan at lumabas ang araw.
Mm.
Nag-iiyakan lahat ng tao nun. Kaya yung nanay ko taon-taon talagang, "Hala, kailangan may pupunta diyan."
Oo.
Kaya taon-taon nandun ako.
Ayun, kaya naman present ka, Senator, 'di ba? Ang daming tao talaga pumupunta sa ganyan. Dito lang sa Tondo yan, ha, ang dami ng pumupunta.
Oo, ang dami ng Santo Niño, ang dami ng Sinulog. Nagulat nga ako yung barkada ko may Sinulog sa Pasig, may Sinulog sa San Juan, nakakaaliw.
Madami ng branch.
Eh, kasi kung may Bisaya, kahit isang tatayo na Bisaya, iisang Bisaya lang, eh, talagang, ah, kahit papaano may Santo Niño.
<laughs> Mm. Ayan. Yung ano naman, yung, ah, festival naman ng Ati-Atihan, isa din yan sa talagang pinupuntahan, dinarayo.
Santo Niño din.
Santo Niño din yan.
Ayan, panalo din 'yan.
Oo.
Nakakatuwa talaga, eh. At, ah, pumunta ako sa Ati-Atihan. Ah, 'yan ang mother of all festivals na tinatawag sa atin pagkat dinala yan noong nineteen seventy-four, dinala ng mayora ng Kalibo, dinala dito sa nanay ko, sa Metro Manila, para ibida.
Mhm. Binyahe pa talaga, Sen, 'no?
Binyahe pa talaga. Lahat kami sa Ilo sa mga Ilokano, mga Kapampangan, mga Tagalog, namangha. Kasi akala natin sa Brazil lang may mga Mardi Gras.
Hmm.
Akala natin may may festival, Samba Festival sa New Orleans, ganyan.
Mhm.
Yun pala sa Pilipinas may Ati-Atihan.
Mayroon din.
Meron din pala. Yun, nagulat lahat ng tao noong nineteen seventy-four, dinala sa Folk Arts.
Mhm.
nineteen seventy-five, pumunta yung magulang ko para talagang i-push ang Ati-Atihan. Ngayon, ayan, bonggang-bongga, milyon-milyon ang pumupunta. At iba siya eh, sa Sinulog at sa Dinagyang.
Mm.
Hindi ka nanonood, talagang pipilitin, hahatakin ka ng tao.
Ah.
Hihilain ka na sumayaw sa daan. At kapag malinis ang mukha mo, talagang lalagyan ka, dudumihan ka talaga.
Mm. Dudumihan nila. <laughs>
Ang saya-saya, it's very, very uh, fun. Yun ang orig na interactive experiential um,
Oo. Hmm, so hindi ka lang pala talaga manonood, spectator.
ay, hindi ka allowed, hindi ka allowed. Kailangan dumihan na ang mukha mo, kailangan sumayaw, <laughs> kailangan uminom, walwalan galore, gano'n.
Bawal pala K J sa Ati-Atihan. <laughs> Hmm. Kaya pala yung ibang mga friends ko, Sen, na nagpupunta sa gano'n at na-e-experience, lalo na for the first time, makikita mo sila nagmamaratsa din sila sa kalsada, oo.
Eh, walang choice, hihilain ka talaga, bawal yung patayo-tayo dun, manonood, naku, gusto nila sumayaw ka.
Mm. So even foreigners, sumasali?
Ay ay yung mga foreigners pinaka-wild, <laughs> sila ang enjoy sobra.
<laughs> Oo naman.
Silang sobrang enjoy tapos nakikisayaw at, ah, yun talagang, ah, ibang experience.
Oo. Naku.
Embedded na embedded ka sa crowd. Oo, bahagi ka ng sayawan, bahagi ng kantahan, indak-indak, masaya.
Oo. Mm.
Um, sa totoo lang, ang Santo Niño is a very Bisaya thing, dinadala na lang sa Luzon. Kasi yung prosesyon at parada namin sa Ilocos, yung libot. Malungkot yun eh, pasyon. <chuckles>
Ah, oo, medyo solemn.
Solemn kasi Holy Week, yung ang alam namin prosesyon.
Oo nga.
Pero ang street dance talagang nagmula sa Santo Niño kasi parang isasayaw mo ang bata, aaliwin mo, kakantahin.
Mhm.
Yan, di ba kasi linalaro mo yung bata?
Ah, kaya ganon.
Ganun yun eh.
Oo. Kaya may parang mga certain dance moves, di ba? Yung mga reyna na may hawak ng, ng Santo Niño.
Yes. Ng bata, para kinakandong yung bata, tapos yun.
Correct. Oo. At saka iba ang tugtugan, Sen, ha?
Ibang level, ibang level.
Ibang level ang tugtugan.
Live music ang Dinagyang, diyan ka naman magugulat.
Oo. Kaya ilan lang yan sa mga festivals na meron dahil hitik na hitik sa festival ang Pilipinas.
Ayun.
So, Sen, alam namin eh, medyo nakaka-recover ka pero talagang yung energy level mo hindi bumababa, di ba? Talagang go, go, go lang.
Oo nga.
At uh, hanggang dito sa Radyo Natin Town Hall, nako, energized na energized si Senator Imee para kausapin yung ating mga representative from different parts of the country para kumustahin naman hindi lang yung mga festival kundi ano na, kumusta na, di ba, sa mga lugar-lugar ninyo.
Oo. Oo. Yan ang gusto ko sa radyo natin. Kaduluduluhan ng ating kapulungan, inaabot, last mile.
Mm-mm. Oo. Present kami lahat dyan, Senator.
<laughs>
At kasama sa mga present ngayon, makakasama natin sa ating discussion ngayong episode na ito ay ang Radyo Natin Tabaco City sa Albay. Maya-maya makakasama natin si Miss Arlene Morales-Maniaul. Miss, Al- Miss Arlene, uh, good afternoon. At uh, kasama din natin mula Radyo Natin Argao sa Cebu naman yan, si Manuel Mocoy. Mamaya makakasama natin. And of course, kasama din natin present ang Zamboanga Sibugay, ang Radyo Natin Buug, ang representative natin, si Miss Regine About. So sila yung mga kasama natin ngayong episode. Iba-iba ang mga nakakausap natin per episode, Sen.
Oo nga, kakaaliw. Nakakaaliw, alam mo, tuwang-tuwa ako kasi tunay na tunay ang dating.
Mm-mm.
At least naririnig mo yung mga highly localized issues. Ayun.
Oo. Ayan, so siguro without further ado ay uh, pakikinggan na natin yung uh, kumustahan natin, yung mga tanong din ng ating mga representative. Unahin na siguro natin mula Radyo Natin Tabaco sa Albay. Kasama natin para ibigay yung kanyang question, pangungumusta at yung mga updates na kailangan marinig ng mga taga uh, Albay. Kasama natin si Miss Arlene Morales-Maniaul. Miss A, good afternoon.
Ah, kami po dito sa Bicol Region, particular dito sa Albay, ang problema po namin ay madalas na pagbaha gaya ngayon, kami po ay binabaha. So, sa inyo naman po, ano naman po ang inyong IMEEsolusyon sa mga lugar gaya sa amin na madalas ang mga pagbaha?
Marhay na aldaw! Nako, si Arlene, sa gabos na nagdadangog, samuya sa probinsya kan Albay. Nako, trying hard talaga ako. Kailan lang ako bumisita dyan kasama ng D A R. Namigay kami ng titulo doon sa mga land reform beneficiaries.
Mm.
Ah, namigay ng libreng lupa. Wala na silang utang. Sana makabalik tayo, Cheska.
Okey. At marami pang mabigyan ng ano, lupa.
Magayon Festival. Oo, ng, at saka part two dapat, may lupa na nga, wala naman datong <laughs> para, para sa mga binhi, para sa, ah, abono, sa diesel na napakamahal, ayun.
Ayun na nga, oo. Mm. Ayun. So, yung pagpunta niyo diyan ay hindi lang kasi nagbibigay ng parang yung yung hope, 'di ba, Senator?
Tama.
Nagbibigay ng inspirasyon na, "Ay, naaabot kami," 'di ba?
Oo.
Nararating talaga kami in person.
Oo. Tama, kasi kahit paano, alam mo naman, gobyerno, pang Maynila lang yan. Yung mga probinsyano, feeling namin, ayan, hindi naman kami naririnig, hindi naman natutuklasan.
Mm.
Alam mo naman, ang Ilocos, katulad ng Bicol, nasa end-to-end.
Mm, mm.
Nako. Kaya lang sa Bicol, mas malala na ang sama na talaga ng mga kalsada. At yung pangarap namin sa Ilocos na magkaroon ng tren, gusto ko din magka-Bicol Express, hindi lang ulam, kundi tren.
<laughs> Totoong Bicol Express na nasasakyan.
<laughs> Ang tagal pumunta dun, no? Ang pangit ng kalye.
Mm.
Wala, wasak-wasak na sa bagyo.
Pero Sen, 'di ba, ah, nung sabi nga nila nung unang-unang panahon may tren na galing dito sa Maynila diretso ng Bicol.
Yes! Correct. May North Express at saka may Bicol Express.
Mm.
Ayun.
Ayun. So sana mm, sana bumalik, oo.
Pero sira-sira na eh. Sana maibalik. Tapos isa ang Bicol na pinaka naapektuhan ng pagbaha kahit bilyon-bilyon na nakalaang pondo. Parang na-wash out lahat kay Pepito at sa anim na bagyo na tuloy-tuloy. Kaya nagpapasa ng panukalang batas para buhayin ulit ang, ah, yung programa ng tatay ko ng Bicol River Basin Project.
Mm.
Yun, yun ang pinangako ni Pangulo Bongbong. Kasi naaalala ko pa yan eh, nung panahon ng tatay ko, eh hindi naman natuloy, naudlot.
Ay, sayang.
Ay, ewan ko, hindi nabigyan ng project. Eh, bahagi ito ng pamana ng aking tatay, lalo na sa bisyon niya para sa Bicol. Kasi nakatuhog ang Bicol sa Region eight.
Okey.
Magkasabay sila sa bagyo at sa baha at sa anuman.
<laughs>
Eh, yung Region eight, taga doon yung nanay ko.
Mm.
Kaya kapag Leyte, Samar, Bicol, yan na talaga. Sila na talaga ang hirap na hirap dyan.
Oo.
Kaya kinakailangan magkaroon tayo ng, ah, ah, tulong sa bagyo, sa baha. At, ah, sa ngayon pa lamang, umpisa na natin yung mga, mga dike, ayusin na natin.
Mm.
Pagkatapos, linisin lahat ng kanal kasi pupunta at pupunta yung, ah, tubig.
Oo.
Dadaan at dadaan dyan at kung hindi malilinis yung kanal, yung imbakan ng tubig, kung ano man dyan ng mga sweep, S F R para may punta ng tubig, In the meantime, at ah, alam natin na kailangan, wag tayo aasa lang sa gobyerno, yung mga bahay natin, yung mga bubong. Di ba nung time ng mga lola, talagang ah, pinupukpok na yung mga pinto, yung mga bintana, rini-reinforce kasi panahon na ng bagyo.
Hmm. Nire-reinforce. Oo.
Kaya nga lang sa Bicol at sa Leyte, wala na talagang panahon ng bagyo. All year round na siya, hindi na siya nakakatuwa.
<laughs>
Kaya ito, yung Bicol River Basin Project, buhayin natin muli at ah, tutukan natin.
Oo. Ayun, at marami pang ibang proyekto lalo na nakasentro diyan sa Bicol, yung iba hindi nga, ah, natuloy, 'di ba, Sen, yung iba ay pwedeng buhayin.
Yes. Yung iba naman, magugulat ka yung tinatawag na green infrastructure. Ah, eto naman yung sinasabi na yung mga bakawan, mangrove, yung tinatanim lang sa tabi ng dagat. Magkakaroon ka pa ng mga alimango, magkakaroon ka pa ng mga tulya, kung ano-ano. Eh, napakaganda nun. Kung pwede, mag-umpisa na tayo sa bakawan, sa mga ilog, mag-umpisa sa bayog at yung mga kawayan. At least kahit papano, naa-absorb niya yung tubig. At ah, pag-aralan natin yung iba't ibang mga bricks. Kasi ang uso ngayon, hindi na yung bricks lamang na semento, kundi yung mga bricks na parang sponge.
Mm.
Ayun.
Ah, okey.
Na-absorb ng tubig. Maraming bagong materyales.
Mm.
Sana isipin natin na pambikol yan. <laughs>
Oo, marami pa ang in-store for Bicol Region.
Yes, sana naman at last at uh, masugpo natin itong problem, problema ng ating first line of defense sa Pacific Ocean at lahat ng bagyo.
So yan ang mga pangarap natin at sabi nga ni Sen, pangarap niya na mangyari.
Ever since, yes.
Oo. Let's be hopeful. Ayan, maraming salamat ulit kay Miss Arlene Morales Maniaul ng Radyo Natin Tabaco Albay. This time naman, punta naman tayo ng Cebu. Ito, ito isa rin to sa magfe-festival, Sen, di ba?
Oo.
Oo, naka-line up na po ang uh, mga piyesta dyan. Kasama natin mula Radyo Natin Argao, si Manuel Mocoy. At ito naman po yung kanyang katanungan.
Magandang araw po, Senator Imee at sa mga nanood. Sa kumakalat po na balita tungkol sa bagong epidemya na nangyayari sa China tungkol sa H M P V virus, meron po bang katotohanan ito at kung sakali man, ano-ano po ang ginagawang paghahanda ng ating gobyerno para maiwasan ang mabilisang pagkalat ng kung anumang virus ang papasok sa Pilipinas?
Ay nako, talaga kamusta na diha sa Cebu? Kumusta na kamo maong gyud paghuman sa atong inila nga Sinulog Festival? Maagi ako sa Hubo. Sigurado gayud ako nga daghan kaayo ang misalmot sa maong nga selebrasyon alang sa balaang bata nga si Viva Pit Senyor. Ayan, H M P V virus. May virus na naman, hindi pa tayo?
Nakaka-bad trip.
Eto nga, hindi pa nakaka-recover sa mga boses natin. Ayan, andito na naman, may bago na naman.
<laughs> May threat na naman.
Pero huwag kayong matakot, hindi naman ito COVID. At, ah, pakonti-konti lang naman, kaya lang balik tayo sa COVID principles. Ayan, sanay na naman tayo. Huwag na tayong maghintay na lumala pa to. Magsuot na ng face mask, yung mga ubo-ubo, sipon-sipon, dalasan na yung paghugas na naman ng kamay, yung matataong lugar, naku, sinulog, four million lang naman ang pumupunta.
Yan. Correct, oo.
At, ah, yun, mag, ah, kahit papano mag-physical distancing, kung hindi maigi ang, ang pakiramdam, takpan ang bibig at ang ilong, pagbabahing, at syempre magpalakas ka, kain ng tama, at, ah, huwag magyosi, tulog.
Mhm. Tulog. Huwag magyosi.
Ayan, tulog, kain ng tama, exercise kunyari, kahit papano, kahit walking-walking.
Correct.
At, ah, manatili ka sa bahay, lalo na yung mga seniors at yung mga bata, kapag medyo alanganin ang pakiramdam. Di ba?
Mm. Yun nga, Sen, minsan kasi sa, sa kagustuhan mong makilahok sa mga ganyan, you don't wanna miss out.
Kaya nga. Yun nga.
Naku, kahit may palagnat-lag.
FOMO! <laughs> FOMO, fear of missing out.
<laughs> Fear of missing out, oo. Sa kagustuhan mo, eh, kahit medyo masama-sama, umuubo-ubo ka, kumakahol-kahol, eh, pupunta pa rin, Sen.
Ayan. Yes. Ako bang pinagsasabihan mo?
Eh, hindi naman. <laughs>
<laughs> Hindi na nag-recover yung boses ko. Tatlong linggo na yata itong ganito. Anyway, husky ang drama.
Pero, oo, has parang bagay naman sa'yo, Sen. Pero a- ayaw mo yan dahil syempre mahirap mag-exert ng ano eh, ng puwersa.
<laughs> Kaya nga.
So ayan ang mga bilin ha, hindi man na namin lang ni Sen, kundi yung mga medical experts natin.
Yes, yan sinasabi. Kasi may kumakalat na iba't ibang virus, iba't ibang bakterya.
Mag-ingat.
Hindi na tayo sigurado, pero nag-mutate yata yung COVID na yan.
Mm-mm.
Hindi naman malala. Huwag kayo matakot. Ingat lang.
Mm-mm. Ayan. At saka bukod dun sa mga virus na pwede nating makuha, siguro Sen, bigyan natin paalala yung mga a-attend ng festivals, huwag naman kayo mag-iwan ng kalat.
Yan, isa pa, basura galore.
Diba?
<laughs> Kawawa naman talaga ang kalat-kalat. Ang sabi nga, ang Pilipino ang pinakamalinis sa katawan.
Oo. Correct.
Ayan. Pero pinakamakalat sa kapaligiran.
Sa paligid.
Aray ko po.
Ang sakit naman nun.
Pero totoo, no? Ang linis-linis kaya.
Oo.
Hugas ng hugas, ligo ng ligo, shampoo ng shampoo.
Oo. Mm-mm.
Pero naku, ang basura.
May mga pa-deodorant pa tayo. Sa ibang bansa, hindi daw sila mahilig ganyan, pero tayo napakabalidosa natin.
Totoo. Ayan, totoo.
Oo. So, ingatan ang kalusugan kasi pag marumi din po yung ating kapaligiran, ako magkakasakit tayo.
True.
Diba, Sen?
True. <laughs>
Kaya ingatan po natin ang ating kalusugan, ha? Hindi lang naman H M P V, may mga dengue pa ngayon na nauuso eh.
Marami nagkalat ang dengue at sa ibang lugar dahil nga ulan at saka nakatiwangwang yung mga tubig dyan, eh may cholera ulit.
Mm. Naku, yan na naman.
Isipin mo, akala ko hindi na uso yan eh.
Mm, mm. Kaya mag-ingat, palakasin din ang ating resistensya. Sabi nga ni Sen kanina, yung tulog, importante yan.
Oo, nakaka seven hours ka, Cheska?
Social distancing. Guilty ako dyan, Sen.
<laughs> Parang kapos-kapos yata ang seven to eight hours.
'Di ba seven to eight hours daw? Minimum, take note.
Oo, minimum. Sana all nakaka seven to eight hours do.
O na-achieve ba yan? Oo nga.
Sana merong nakaka-achieve niyan. Pero ayan po, ah, ideal talaga para maingatan yung ating kalusugan. So once again, maraming salamat sa ating representative from, ah, from Radyo Natin Argao sa Cebu. Dako naman tayo sa Zamboanga Sibugay. Kasama naman natin doon mula Radyo Natin Buug sa Zamboanga Sibugay, si Ma'am Regine About. Ma'am, good afternoon at ano po yung inyong, ah, pagbati at tanong kay Senator Imee Marcos?
Uh, maayong hapon, Senator Imee, Ma'am Cheska, maayong hapon sa tanan. Um, ang tanong ko po, um, ano po ang inyong opinion sa pananatili ng AKAP budget sa General Appropriation Act para sa taong twenty twenty-five? Paano po ba maisasaayos ang sistema ng pamamahagi ng ayuda para ito ay mapupunta sa talagang nangangailangan nating mga kababayan?
Ayan, nako Regine Sus, murag dugay-dugay nagyud sukad sa akong katapusang pagbisita diha sa Zamboanga Sibugay kasama ni Gov Ann Hofer. Nagbukas kami ng ospital. Kamusta na kamo diha? Paborito kaayo kuratsa, lami, pati lechon. Ibang level ng lechon nila, promise.
Ay, masarap ang pagkain sa kanila, Sen.
Oo, oo, kasi lahat fresh, fresh na fresh talaga.
Correct.
Yang akap na yan, mainit ang ulo ko noon kasi <laughs> may A I C S na, may akap ka.
<laughs>
Eh, sabi ko nga, sana ipareho na lang, pero nandyan na yan, samantalahin na lang natin. Ang sabi ko nga, dapat yung akap, bigyan na lang natin ng mga guidelines. Guidelines na maayos, katulad ng A I C S, na kapag may sakit, ayan, klaro yan.
Okay. Mm-mm. Kasi in crisis eh.
Oo, in crisis. Kasi yung akap medyo malabo. Di ko maintindihan.
Okay.
Wala yung masyadong, sabi kasi dun sa akap, yung tinamaan ng inflation. Naku po, sabi ko, eh lahat naman ng tao sa mundo, yung mga kapos ang kita.
Di ba lahat naman tayo, Sen?
Naku, naku, ayoko ng ganyan.
Marami yan, oo.
Eh lahat naman sasabihin kapos ang kinikita.
Correct.
So ang sabi ko, dapat mas maliwanag kung namatayan, burial assistance. Kung, ah, medical, ayan, yung pang-chemo, pang-dialysis, klaro man yan.
Okay.
Kung tinamaan ng bagyo, ayan, dapat iklaro lang nila.
Mm-mm.
Kaya bantayan natin ng todo-todo na talagang gawan ng NEDA, ng DOLE, ng D S W D, ng, ah, pinakamaayos na proseso. At saka, huwag pakialaman masyado, election year, afraid.
Oo. Mm-mm.
Dapat yung totoong poor, sabi mo nga, nako Regine, ikaw na nagsabi eh. Yung talagang nangangailangan ang dapat bigyan ng tulong. Huwag naman yung, ah, malakas kanino, kay congressman, malakas sa kanino dyan.
Mm-mm.
Ah, masunod ng maayos ang guidelines. Talagang piliin lamang ng D S W D At huwag gamitin para sa pamumulitika, huwag ganyan. Kasi ang bali-balita sa AKAP noon, pinamimigay daw sa mga leader. Naku, kawawa naman yung mga nangangailangan talaga, hindi nakakatanggap.
Mm.
Ah, ako kasi, ang gusto ko sana, eh, magkaroon na lang ng universal. Alam mo yun? Yung mga kulang talaga, ang- yung mababa masyado sa poverty line, yun na lang bigyan.
Mm.
As in universal, wag na yung pili-pili.
Mm. Wala nang pinipili, kumbaga equal at may equity, 'di ba?
Oo.
Yung ibibigay.
Ang uunahin lang siyempre yung P W D. Ayan, walang natatanggap yan.
Correct.
Ang mahal-mahal ng kanilang therapy ng doktor.
Mm, mga gamot.
Ang gamot, grabe kawawa pamilya.
Mm.
Tapos yung mga single parents, naaawa ako kasi talaga namang ngarag sa hanap buhay at sa anak.
Okey.
Yon.
Mm. At saka yung mga seniors din, Sen, 'di ba?
Ay, yung mga seniors nakakatanggap na, in fairness, naayos na natin.
Ah, okey.
Yung mga marginal seniors may one thousand kada buwan. Pero gusto nila universal.
Mm.
Sabi ko, hindi pa kaya ng budget, inaaway ako ng bongga. <laughs> Kaya, ayun.
<laughs> Mm. So yan ang mga isinusulong natin na hopefully start pa lang naman ng taon eh.
That's right.
So yan yung mga babantayan natin, Sen, dito sa mga
Higit sa lahat, sa aking second term, <laughs> sana mahalal ako muli, tulungan ninyo, buligan nala, at ah, siguradong tutulak natin.
Oo. Mm.
Nagawa na natin yung seniors, nagawa na natin na yung ah, iba't ibang ah, centenarians, idagdag na natin yung iba.
Mm.
Little by little, inot-inot sa Ilocano, at ah, hinay-hinay sa Bisaya.
Oo. Ayun. Kasi ang mas maganda dyan, yung magandang naumpisahan, dapat sana matuloy hanggang sa completion.
Correct. Oo, that's right.
Mm.
Para equal.
Ayan. So once again, nakasama natin ang ating representative from Radyo Natin Buug sa Zamboanga, Sibugay, si Miss Regine About. So Sen, siguro sa ating kwentuhan, kulang na kulang yung oras natin. Ang sarap ng ating chikahan ngayon, ano?
Oh, ayan naman, chikahan nonstop.
Oo. Pero uh, we look forward to a better twenty twenty-five.
Yes, ah, nakaraos tayo ng twenty twenty-four, hindi siya madali, nagtaasan ng presyo, ah, hindi sapat ang ah, trabaho at kinikita. Nako talaga naman, medyo kayod ng todo. Sana maginhawaan naman tayo ng konti sa twenty twenty-five.
Oo. Eh, Sen, yung gasolina nga daw parang start of the year.
Ayun. Nako! Umpisa pa lang ng taon, nag-anunsyo na ng pagtataas.
<laughs> Mm.
Hindi, hindi ko na ma-follow sa dami ng dagdag.
Oo.
Kaya naawa nga ako sa mga motorista natin. Yung mga toda natin, ano kaya ang kinikita?
Mm.
Nako talaga naman.
Oo nga. Ang sabi kasi nila, Sen, parang itong early, ah, late last week at saka early this week, ang sinabi nila, yung mga tsuper parang nakikiusap na sana taasan na rin yung pamasahe. So parang magiging fifteen pesos na yata. Pero hindi pa naman daw final.
Ah, aray ko po. Yun na nga eh. Kasi Kapag ganyan kataas ang langis talaga ipapasok ang cost sa consumer. Ang problema mga estudyante, ang mga nagtatrabaho, lahat ng sumasakay, aaray naman talaga.
Mm. Oo. Mm.
Wala ka talagang magawa kasi imported ang ating langis.
Mm.
Kaya lang ang panawagan ko sana, bawasan na lang ang buwis.
Mm.
Ayaw nila pumayag sa excise tax, malaki daw masyado.
Oo.
Sabi ko yung V A T at yung withholding kaya. Isa pa, ang suggestion ko, yung ginagawa ng magulang ko noon, eh, kausapin kaya natin yung mga kapitbahay na may petrolyo, like, uh, Malaysia and Indonesia.
Mm.
Direct na government to government.
Ah, okey.
Kasi, ah, wala nang patong-patong, wala nang middleman, at, ah, yung malalaking kumpanya, wag naman sila kumita ng labis-labis.
Mhm.
Diretso na lang gobyerno to gobyerno.
Mm.
Baka naman pwede yon, wala nang patong.
Mm. At saka 'pag kapitbahay na bansa mas malapit, Sen, 'no?
Correct, wala nang transport cost at saka may pakiusap, no need to profit, gobyerno naman, ayun.
Oo. Oh, so 'yan, ah. Ah, yung iba kasi sinusulong sabi sana ayudahan pa rin yung mga tsuper, 'di ba?
Ayan, inaayuda, yun ang instant. Yun ang talagang kinailangan, kailangan ng three thousand. Binigyan naman ng D A yung iba, yung mga mangingisda ng three thousand pesos.
Mm. Mm.
Pero one time, big time lang yun.
Yun nga, eh, parang relief lang 'no?
Eh, papaano yun? Wala lang.
Oo.
Pantawid, pantawid bagyo. <chuckles>
Ay naku, sana naman mag mas, ah, maging tuloy-tuloy at saka, ah, efficient. Yan yung sabi nila, efficient para sa twenty twenty-five para naman hindi umaaray yung ating mga kababayan.
That's right.
Pero ika nga, start of the year, hopeful tayo, Sen.
That's right. Sabay dasal kay Senyor Santo Niño.
At saka, 'di ba sabi mo nga, Sen, lahat ng bagay may solusyon, pero nasa atin din talaga madalas ang totoong solusyon.
<chuckles> Siya pa rin. Ang totoo. Tama.
Oo.
Tayo-tayo rin ang solusyon.
Oo.
<chuckles>
So, gawin din natin yung ating part. Start of the year. Alam ko, nagsulat kayo ng mga New Year's resolution.
Nako, uso pa ba yan?
<laughs> Oo, nasa sa atin.
Magpapapayat, mag-e-exercise, matutulog ng sapat, <chuckles> ayan na, the usual.
Mm. Oo, sana ituloy-tuloy natin lahat. Sabi nga ni Sen, hindi madali, ah, mahirap, challenging, gaya ng napagdaanan natin ng twenty twenty-four. Pero this twenty twenty-five, maging hopeful tayo na lahat ito ma-achieve natin. Mas maganda ang maging buhay natin this twenty twenty-five.
Yes, kahit paano.
Ayan. So abangan po ninyo every Friday ang masayang, uh, kwentuhan, updatean, chikahan. Kasama natin si Senator Imee Marcos. Once again, magandang hapon. Maraming salamat, Sen.
Happy weekend sa lahat! Happy Friday!
Happy Friday! Happy Friday, Luzon, Visayas at Mindanao.
Visayas and Mindanao.
Maraming maraming salamat po sa pagtutok ninyo. Ayan, kumpleto na ang inyong buong week at kumpleto na ang Friday dahil nakasama natin si Senator Imee Marcos dito po sa radyo natin, Town Hall. Nakasama niyo rin po si Ate Cheska, Cheska San Diego Bobadilla. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.